Oh. Ngayon nga mga Lodi, gagawa tayo ng turutot na merong lobo. Napakadali lang nga nitong gawin mga Lodi kasi ballpen o kaya straw lang at lobo ang iyong kakailanganin dito. Naisip ko nga itong gawin kasi yung aking mga anak nagpahihip na ng nagpahihip ng lobo. O ito, ang para sa inyo, may hihipa na, may lobo ka na, may turutot ka pa. <laughs> Simpleng-simple lang naman itong gawin kasi electric tape lang naman ang ating gagamitin dito. Ibabalot lang natin itong ating itunupi at yung inilagay natin sa loob ng lobo. Yung mga Lodi, at eto na nga, itatry na natin yung ginawa natin turutot na may lobo na hindi mo na kailangang humihip habang tumutunog siya. So ito. Okay, the moment of truth. Ito na. Oh. Oh, di ba? Oh. Oh. Pati nga ako mga Lodi ay naaliw dito kaya habang nagduduyan eh ginagamit ko to. Ay siya, ako'y uuwi na at ipapakita ko sa aking mga chikiting ito. Siguradong magugustuhan nila ito. Ay kinatiya maring nga pala ako nagawa nito kasi napakasarap tumambay dito kasi napakadaming puno at napakalamig. <laughs> Ah, ah, ah. Ah, Etlen naman, Etlen, hihip, dali. Ay, nene ah. Gusto mo pa na isa? <laughs>